So yun guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa baba. Inaantay natin si Kuya Paul. Kasi hindi na siya sumakay. Maglakad na lang daw siya. And nandun siya. So nakakatuwa sila dito mga idol ko kasi meron, lahat ng nakatira pala dito mga idol, meron pala silang, wala silang gastos ng tubig. Pwede silang mag-igib. Meron pala silang puso. Init. Meron pala silang puso mga idol ko. Yan. So, lahat pala ng mga nakatira dito, merong mga ano. So, try nga natin kung malakas ba. Oh, malakas din. Oh. So, malakas din yung tulo niya. May tulo din pala siya. Yan. So, dito pala nag-iigib yung mga tao kumukuha ng mga source of income. Then, may magandang tuta dito, idol. Tutoy! Tutoy! Ayan. So, may tuta na maganda. Ayan. Wala pa si Kuya Paul. Antayin natin si Kuya Paul. Wala pa. Ayan. Dadalawin lang namin yung manok. Dadalawin ko lang yung mga manok. Ayan. So, mag-iigib siya. Mag-iigib siya.